May kidney stone ka ba at gallstone? Sa video ko ngayon ay babahagi ko sa inyo ang isang natural na herbal na medisina para dyan. Kaya huwag ka na mag-alala, panoorin mo to hanggang dulo. Maraming hindi nakakaalam na ang dahon ng mangga ay isang mabisang herbal na gamot para sa ating kidney stone at gallstone. Dahil ang dahon ng mangga ay nagtataglay ito ng antioxidant, polyphenols, terpenoids, anti-diabetic, and anti-inflammatory properties na makakatulong para unti-unti nitong tunawin ang bato sa ating kidney. At hindi nga tayo mahihirapan sa paghahanap ng dahon ng mangga dahil dito sa atin, ang puno ng mangga ay tumutubo kahit saan. At tamang-tama meron tayo ditong puno ng mangga sa tabi ng ating bahay kaya tayo ngayon ay nanguha. Ang proseso na gagawin ko ngayon ay gagawin natin itong tea. Isang bilaong dahon ng mangga ang gagamitin ko ngayon. Ang dahon ng mangga na ginamit ko dito ay dahon ng Indian mango. At kahit anong variety ng mangga ang available dyan sa inyo ay pwedeng pwede po yan. At kapag natanggal na natin ang dahon sa tangkay ng mangga ay pwede na natin itong hugasan. Kuskusin natin isa-isa ang dahon para matanggal talaga yung dumi. Dahil bato ang pinag-usapan natin dito ay kinakailangan natin ng maraming dahon. Ito ay para sa mabilis na resulta at para mas epektibo. Alam nyo ba na ang pag-inom ng dahon ng mangga ay napakadaming benepisyo? Hindi lang ito sa pagtunaw ng kidney at gallstone, kundi nagpapalinaw din ito ng mata. Dahil nga antioxidant ang dahon ng mangga ay meron siyang chlorophyll properties. Ang chlorophyll properties ay isang substance na nagpapaganda ng daloy ng ating dugo na kinakailangan ng ating mata. Kaya kung ikaw ay may kidney stone at malabo din ang iyong mata, ang video na to ay para talaga sa'yo. Tatlong beses natin ito hugasan dahil nga yung ibang dahon nito ay tinitirhan ng mga insekto. At pagkatapos ay isasalansa natin siya ng maayos. Huwag natin ilagay ng diretso sa ating kaldero dahil magbubuhaghag ito at hindi siya magkakasya. Pagpapatungin lang natin siya at ikakamada natin ng maayos sa ating kaldero. Pag okay na siya ay pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Aapawan lang natin ng tubig ang dahon ng ating mangga. Ayan, pwede na natin siyang pakuluan. At kapag kumulo na ay babawasan na natin yung ating apoy. Hihinaan na natin siya at uurasan natin siya ng fifteen minutes. After fifteen minutes ay magiging ganyan na ang kulay ng tubig niya. Okay na to at pwede na natin siyang hanguin.
Palalamigin muna natin ng konti, saka natin inumin. Medyo mapakla ang lasa niya pero may tamis siya sa dulo. Huwag na nating intindihin ang lasa, ang mahalaga ay tayo ay gumaling. Isipin natin ang malaking gastusan at sobrang mahal na mga gamot ngayon. Dagdag pa kapag bato ang pinag-uusapan ay sobrang mahal ng operasyon. Tuloy-tuloy nyo lang ang pag-inom nito sa loob ng tatlong buwan at sigurado masosurprise kayo sa resulta. Makakatipid tayo dito at gaganda pa ang ibang senses ng ating katawan. Para po mas epektibo ay dalawang beses po natin ito iinumin sa isang araw. Sa umaga, isang oras bago tayo kumain ay iinom tayo ng tatlong basong nilagang dahon ng mangga at sa gabi naman bago tayo matulog ay isang baso. Ito ay napaka-epektibo at proven tested na talaga na nakakatunaw ng kidney stone at gallstone. Sana po nagustuhan niyo po ang video na to. Pabigay naman po ako ng thumbs up at pa-share po ako dun sa mga kakilala nating may ganitong problema para po tayo ay makatulong. Ako po si Mama Ghem ang nagsasabing health is wealth. Maraming salamat sa suporta at panonood at God bless po sa ating lahat hanggang sa muli. Bye!